Excuse me. Magmerienda muna kayo.
Jed, what we are doing is selfish.
Kaya magkukunwari tayo. And there's nothing happening for the sake of your friend and my cousin. Ganun ba yun? Paano tayo?
Jed! Walang tayo!
Naniniwala ka ba sa sinasabi mo? Why are you crying?
Tinanong mo pa. Eh, ginugulo mo utak ko eh. Ayoko ng ganito. Alam ko kung ano ang gusto ko.
Anong gusto mo?
Ewan ko. Ewan ko.
Are you okay? Is it... Is it alright if I hold you?
Ito.
Uy, huwag ka naman masyadong matense.
Ha?
Daddy ko lang naman yan eh.
Okay lang ba itsura ko?
Okay. Hmm.
Eh, itsura ng tatay mo, okay lang ba? Hmm? Hmm?
Hmm.
Hmm? Good evening, ho.
Hi, Dad.
Good evening.
Napakalakas ng bayo, ah.
Sorry to keep you waiting.
Hi, Dad. Um, this is Kimo and this is my father.
Magandang gabi ho.
Kumusta ka, iho?
Ay, mabuti naman ho.
Dad, dumalo lang kami para mag-hello and he wanted to meet you.
Eh, number one fan niyo ako eh.
Aha. Oh, baka binobola mo lang ako.
Ay, hindi ako marunong mambola. Kung natatandaan niyo po nung nineteen eighty-four, nagkaroon po kayo ng isang malawakang protesta laban kay Marcos. Yung nilakad niyo po yung mula Tarlac hanggang Tarmac, nakapang jogging-jogging outfit pa nga po kayo eh. At kasama niyo po yung mga three hundred po kayo. Tapos hinarang kayo ng mga isang libong sundalo, pero hindi kayo natinag. Tatlong araw kayo sa May Kawayan Church. Nagpunta kami doon. Kasama ko yung Tio Tomas ko. Kinamayan pa nga ho namin kayo eh.
Tandang-tanda mo pa yan, ha?
Aha.
Teka nga muna.
Ah.
Buti yata mag-usap tayo ng masinsinan.
Ah, Dad, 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 Dad. May dinner date lang kami. <laughs> Okay lang, masyado intense, okay?
Di ba ako kasama dyan?
<laughs> Hindi masyado, Dad. Pahinga ka na. Bye-bye. We have to go. Let's go.
Magpapaalam na po kami. Sige po.
Bye.
O sige.
May kalakihan yung tiyan ng tatay mo.
Wala pa rin pinagbago itong lugar na to, no? Salamat, Elaine. Akala ko hindi mo ako mapagbibigyan.
Marami nang nangyari sa atin.
Elaine, patawarin mo na ako. Alam ko nasaktan kita.
Ang tagal kong naghintay. Nagdusa ako ng dahil sa'yo. Halos mawalan ako ng pag-asa.
Elaine, matagal ko na pinagsisihan yung mga yun. Naghihintay lang ako ng tamang pagkakataon.
Hindi mo siguro akalain na aabot tayo sa ganito. Natupad ang mga pangarap natin. Pero hindi tayo magkasama.
Iniwan mo ako dahil sakim ka.
Sabihin mo na lahat ng masasakit na salita. Sumbutan mo ako. Sampalin mo ako kung gusto mo. Pero Elaine, patawarin mo lang ako.
Patawarin.
Please, Elaine. Ikaw ang mahal ko. Gagawin ko lahat ng gusto mo. Sabihin mo. Lahat.
Iwan mo ang asawa mo.
Iiwan ko asawa ko. Para sa'yo.